So yun guys, wala nang intro-intro, bakbakan na agad to. Unlimited bakbakan to, mga gagambang building. Ito yung mga literal na, yan oh, literal na gagambang kuryente, mga ka-exotic. Kung naaalala nyo yung mga batang 90s dyan, mga mahilig sa gagambang kuryente, ito na siguro yun. Kasi kulay itim lahat sila mga ka-exotic. And grabe maglaban mga exotic talagang. Patay kung patay talaga mga exotic. Ayan oh. Literal na mga gagambang kuryente. Ayan oh. Itim na itim yung kulay. Gagambang bahay sila, gagambang building, pero itim na itim yung kulay. Kaya ito yata yung mga gagambang kuryente na tinatawag noon nung kabataan pa namin eh. Mga batang 90s niya. Ayan oh, patay agad. Salpukan na salpukan, oo. Talagang sumasapo talaga. Dito ordinary gagambang bahay mga ka-exotic kasi kita nyo naman. Grabe kung lumaban. No? Punta tayo sa next round. Ito, isa pang bakbakan na naman ito. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Grabe aggressive ng isang yun. Napaka-agresibo mga ka-exotic. Ayan na, bakbakan talaga mga exotic yan, oh. Umiiwas lang yung isa. Pero yan, kita mo, pumapalag din. Kaya lang, para nakikiramdam lang siya. Pumapalag din naman mga ka-exotic. Ayan, oh, kita nyo, makapakapa, oh. Ayan, oh, bakbakan mga ka-exotic yun. Talsik yung isa. Talo sa pigaan yung isa mga ka-exotic. Ayan, oh, kita nyo, oh. Oh, ano yung tapang mga ka-exotic. Mga gagambang building. Ito yata yung mga tinatawag na gagambang kuryente ito, oh. Bakbakan din to, oh. Kahit malalaki ang tiyan mga ka-exotic, kita nyo naman yung bakbakan, oh. Patay kung patay. Ayun, may nakagatan na. May sinasaputan na mga exotic. Ayan, oh. Ang bilis ng laban, kita nyo naman, oh. Fastest kill. Yan ang mga fastest kill mga ka-exotic.
Kahit mga gagambang building lang yan, pumapas skill yan. Bilis, oh. Kita nyo yun. Pagsalpukan, talagang may mamamatay na agad. Di na binibitawan mga ka-exotic. Pag nakagatan nila, di talaga binibitawan. Kaya natuwa ako sa mga gagambang to mga ka-exotic kasi talagang, ayan, oh. Ito pa isa pang laban mga exotic, ayan, oh. Kita nyo yun? Ang bilis ng ginawa nun mga exotic. Dinakma. Dinakma. Grabe. Ayan, oh. Nakawala lang, pumalag yun. Kumagat kaya nakabitaw. Pero dinakma mga exotic, ayan, oh. Ito pa isang laban mga exotic. Oh, bakbakan talaga pag nagkita mga exotic. Kita nyo naman yan, oh. Swabeng-swabe yung bakbakan, oh. Talaga naman. Ang tatapang ng mga gagambang building na to, gagambang kuryente na to. Kahit di gano'n sila masyadong kalakihan, pero grabe ang tapang nila. Ayun, oh, kita nyo, kung nagsalubong, oh. Nagbabakbakan talaga. Hindi sila yung takbo lang ng takbo. Yan, oh, kita nyo, hinahabol, oh. Bakbakan, kagatan, lala. Patay kung patay. Grabe. Kita nyo naman mga exotic, ang lupit ng laban. Ito pa ang isang laban mga exotic ng ano, gagambang building. Ayan, oh, oh. Sobrang grabe bilis ng kilos, oh. Ala! Grabe. Ang tindi ng ano, kung kasing laki lang to ng mga gagambang tunay, pwede-pwedeng ilaban to sa pustahan, eh. Pwede-pwede sa mga panderby to kung kasing size lang nila. Kaya kasi maliliit lang to, eh. Mga gagambang building na to. Ayan, oh, pero ang tatapang naman talaga, oh. Oh, kita nyo yan, oh. Di lang sila kalakihan pero ang tatapang talaga nila. Mga gagambang building, ex gagambang kuryente. Mga itiman. Ayan, sinasaputan niya yung dulo ng stick, oh. Talaga naman, lala. Lulupit ng mga gagambang to, mga exotic. Ayan, oh. Oh, hinahabol niya talaga, hinahanap niya, oh. Hinahanap niya talaga mga exotic.
Yun oh, grabe. Kala mo takot na yung isa pero nag-aantay lang pala yun. Ito pa, bakbakan mga exotic oh. Ayan oh. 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 Grabeng laban. Talaga naman, ang tapang ng medyo mataba oh. Kahit medyo may tiyan siya, matapang din eh oh. Grabe, fastest kill na naman siguro to. Oh. Talaga na fastest kill na naman yan, ala. Ang lulupit. Ito pa, isang laban mga exotic. Ayan, bakbakan lang bakbakan, ala. Paglapit, kagatan agad oh. Ito, fastest kill kaya to. Ayan oh, sabayan sila ng kagat oh. Ayun, tumakbo yung isa. Tumakbo. Pero nakipagdikdikan muna siya bago umiwas. Siguro di niya kinaya yung ano nila, sakmalan. Ayun oh. Ayun, binalikan, ala. Ah, grabeng tatapang talaga. Tuwan-tuwa ako. Yun, talagang tinapos, sinabol, grabe. Ang galing nung isang yun. Oh, tapos agad ang laban mga exotic. Ilang meet up lang sila, tapos na agad. Hindi na kailangan ng paligoy-ligoy pa sa mga gagambang to. Talagang pag nagkita sila, sakmalan talaga agad. Bibihira lang yung mga naglalagpasan. Sa kanila kasi talagang pag nagkasalubong, nagtatansyahan na agad sila. Tapos pag alam ng isa na kayang-kaya niya, talagang mag-aggressive talaga. Ayan, kagaya niya, patay na. Patay na yan, di nabibitawan yan mga exotic. Ayan, next round tayo, next round. Ayan, oh. Pitikan lang muna. Nagtansyahan lang yan mga exotic. Ayun, oh. Oh, oh. Nagtatansyahan pa yan mga exotic. Oh, ayun, nagtikitan na. Ayun na. Di ba? Kita niyo yun. Una, tansyahan lang muna. Ayan, oh. Ayun, nilaglag yung isa. Ito pang isang laban mga exotic. Unang meetup nila, nagtatansyahan lang. Pero pagbalik, sigurado, bakbakan na yan. Lalo pag nakaramdam na sila parehas. Ay, patulog-tulog pa, oh. Talaga. Grabe naman yun. Inistorbo mo yung pagkatulog nun. Nung mataba na yun, magaling pala yun, oh. Oh, magaling pala yung patulog-tulog na yun, oh. Ayun, fastest kill to, mga exotic. Isa na namang laban ng fastest kill. Ayan, oh. Grabe yung natutulog na yun. Magaling pala yun. Oh. Wala, fastest kill, mga exotic. Kita nyo naman yan. Mga gagambang building na yan, pumapastest kill talaga. Hindi basta-basta. Ito pa, isa pang laban mga exotic. Unlimited laban to mga exotic. Unlimited bakbakan ng mga gagambang building.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayun, oh, kita nyo naman yun, oh. Oh. Oh, yun, nagtansyahan na sila doon. Nagtansyahan na sila. Pero hindi pa rin yan ano, naduduwag mga exotic ha. Pag nagkita yan, sumasakmal pa rin yan. Ganyan katatapang yung mga gagambang building. Ayan, oh, kita nyo. Oh, kita nyo, tingnan nyo, oh, mga exotic. Akala nyo umayaw na yon, pero talagang lumalaban pa rin. Bumakbak pa, oh. Ayan, ayan, oh. Grabing laban, mga exotic. Oh, ayun, may bumigay na.